Isa na naman pong road, road rage sa Away Kalye po. Sumikat ngayong uh, itong linggong po ito. In-upload po ng isang delivery rider. Yan, kita-kita po sa video na tinutoktok niya yung windshield ng delivery rider. Akma niyang babasagin. Yan oh. Yan. Sabi niya rito, kaya niya raw bayaran yung motor, pero siya hindi niya kayang bayaran yung sasakyan niya. Yan, talagang inaano niya, minamaliit niya, inapakapakan niya yung rider oh. Sabi naman ng rider, sige oh, basagin niyo, basta babayaran niyo ho. Ito naman, di naman sumasagot yung mayaman daw. Ayan oh, yung matandang mayaman na yan. Siguro mga seventy plus na yan. O, hindi natin alam. Pero hindi naman tama yung ganyan, no. Buti hindi siya pinatulan ng rider. Tara, panoorin po natin.
Ito, kaya ko bayaran to. Kaya ko bayaran to. Kaya ko bayaran. Ito, hindi mo kaya bayaran.
Ba't ako babayaran niyo? Wala akong kasalanan. Oo, babayaran ko.
Tayo, basagin ka sa
Eh, bahala ko kaya. Kayo, ko, kayo ang babayaran. Ako ang babayaran nyo. Ako ang babayaran pag ginawa niyo yan.
Hindi. Amanos tayo.
Ito, pag-imbestiga na lang ho tayo.
Amanos tayo.
Eh, hindi ho. Sir, kayo pa bumangga, sir. Sige, wala akong problema.
Kaya ko bayaran ito. Pero bayaran mo.
O, yun po. Eh, hindi ho, sir, ah. Kayo pa bumangga eh. Sige kayo, sir, bumangga sa akin.
Ito naman po, isa pa. Uh, maluwag ang kalsada sa bahaging ito ng Santa Cruz, Maynila, nang biglang napag-abot sa intersection ang isang motorsiklo at kotse. Sa lakas ng impact, tumilapon po ang rider at tumampas ito sa gutter ang kanyang likod. Habang ang motorsiklo niya naman muntik nang makadali na naglalakad na bata. Agad naman nakakilos at nakatayo ang rider. Habang ang driver ng kotse tinabi muna. Maya-maya pa nilapitan siya ng rider at pumwesto sa gilid ng sasakyan, nagtanggal pa ng helmet at saka sinira ang side mirror. Umikot pa siya sa passenger side, di pa nakontento. Uh, kapansin-pansin po ang ano niya, may hawak po siyang baril sa kanyang kamay. Tinadyakan niya pa ang isang side mirror ng kotse. Ayan. Uh, di pa siya nakontento, pinagsisipa niya pa. Kita rin ang pananakit niya sa driver habang nasa loob ito ng kotse. Hindi pa rin natatapos ang rider dahil humirit pa siya ng pababato sa sasakyan. Ayan. Sa dami ng nakaisyoso sa, nakaisyoso sa lugar, walang nagtangkang umawat hanggang sa umalis na lang ang galit na rider. Doon na rin lumabas na sasakyan ang isa pang sakay ng kotse. Kwento ng driver ng kotse, ginilid niya muna ang kanyang sasakyan para sana kumustahin ang nakabanggaan niyang rider. Pagtayo niya, may nakalabas na sa baril. Uh, so ako wishing na sana makapag-areglo, kaya ako binuksan ng pintuan, sabi niya. Sinipa ako sa dibdib, sinuntok ng dalawang beses sa ulo. Dahil dyan, napilitan daw siyang isara ang pinto ng kanyang kotse at doon na nga ito pinagtadyakan ng rider.
Uh, nagpa-file ako ng complaint kasi supposedly wala namang damage yung sasakyan ko, but dahil doon sa ginawa niya, lumaki yung damage, nagkaroon ng damage. Di pa matukoy kung sino ang mga may kasalanan sa banggaan. Ang stoplight sa lugar ay sira na daw, matagal na. Uh, matagal na rin din uh, pinaghahanap na rin ang rider. Samantala, sinampahan na rin ng reklamo sa Mandaluyong Prosecutor's Office ang driver ng S U V na nag-sideswipe sa motorcycle taxi rider sa Mandaluyong City. Pinatawan naman ng indefinite suspension ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver ng S U V. Sinilbi din sa kanya ang show cause order ng L T O at pinagpapaliwanag sa kanya sa mga paglabag gaya ng reckless driving. Yan. Sa investigasyon, sa investigasyon ng L T O, nakapangalan ang sasakyan sa isang bangko. Gusto natin malaman bakit nakapangalan sa bangko na or company itong sasakyan. It's not just a simple accident. Parang may intent to kill or intent to injure at the very least. Dumepensa naman ang kumpanya ng motorcycle taxi hinggil sa issue ng pagsingit sa kalsada ng mga motor.
You have a ninety-nine point nine nine seven percent safety records. And boss and ma'am, this is after
Nakikipag-ugnayan naman ang M M D A at L T O at ibibigay ang mga C C T V footage para maiwasan ang mga kahintulad na na insidente.
Kinuha po namin hindi lamang yung viral na video nakuha yata sa dashcam, kundi pati yung C C T V footage namin at inireport sa L T O dahil nga suspendido ang aming N C A P, hindi po kami pwedeng mag-apprehend using our C C T V.
Paalala naman ni Artes na kahit four-wheel or motorcycle man, kung may disiplina sa kalsada ang mga motorista, mas maiiwasan ang disgrasya.